Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong January ten, twenty twenty-five. Sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Ayan, one pa rin po tayo dito. At ten sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin sila. zero plus one is one, one plus zero is one, at two plus five is seven. Ayan, bandang gitna din po, uh, one plus one is two, at one plus seven is eight. Ganun din po sa bandang baba, two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayong G's. At yung kapares naman po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin ulit itong tatlong numero natin dito. one plus one plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong nine. At meron lang po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. G's nine or nine G's. At ayan mga idol, dahil single digit naman po yung itong nine natin, kaya ilalagay na po natin siya rito. Rekta na. At itong ten, dahil two digits siya, yan, isisimplify po natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At yan po yung ating isusumada, nine at saka one. Unahin natin isumada ang, un, ang nine, uh, pwede dyan ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At dito naman po sa one, kukunin muna natin itong ten. Sumada ten. one plus zero is one. Pwede rin po dyan ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin dyan ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian. Ngayon pong January ten, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung ten and twenty-seven.
thirty-seven at eighteen, thirty-seven, eighteen, at twenty-eight and nine. Ayan mga idol. Yan po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayong January ten. Meron tayong ten twenty-seven, thirty-seven eighteen at twenty-eight nine. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay po sa inyo yan, pwedeng pwede rin po natin mataya itong mga kombinasyon na nakuha po natin dito. Pwede rin po tayong pumili o kumuha dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Kayo na lang po yung pumili kung ano po po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January ten, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.